may tag may na may balan na nako na kung kinsa jud ang kadugo sa mama yung mga niyang kaliwat kay may kabalo makabalo pug kay wa kabalo kung asa jud siya gikan Atong ni Aging Domingo, atong gi-celebrate ang Mother's Day o adlaw sa mga inahan. Dili masukod ang sakripisyo gugma o pagpaningkamot sa mga inahan para sila hang mga anak. Sa binabang adlaw, akong nakita sa post sa social media ang usa ka pamilyar na dagway, o gini si Ate Flor. Sa among lugar, aduna siya lain laing pangalan. Maria Flor, Marimar, Jolina. Apan bisan ang iyahang mga anak, wala kabalo sa tinuod niyang pagkatao. Apan unsa bagayod ang tinuod na istorya sa kinabuhi ni Ate Flor. Nabisan sa si iyahang mga anak nagpabinin gahapon kining misteryo. Ayan, hello guys! Kauban ako karon karoon si Tanoy Noy. Nakita nako ko iyang post sa social media regarding sa sitwasyon sa iyang mama. O naadyo siya request din nga uh, may laila dyan niya kung unsa ba dyan ang identity, tinood na identity sa iyang mama. Di ba, Noy? Hi, Noy! Hi, Mayong ma hapon. Hi, ma na curious ko ba, wala dyan kakaila kung unsa jud ang na identity sa inyong mama wala jud ko kaila ma kung kinsa jud yang asa ah, siya gikan kay eh, nasaag siya di og kaila sa papa ah so, so, sulod sa 27 years wala ka kabalo si, sa eh, sa iyang tinuod na pangalan wala jud mam. Oh. na palayo rin na nila bisikin sa ray tawagon na pangalan nya yeah, unsa ang iyang giingon sa imong pangalan niya Ay, mo yung mga Maria si san lang, dungog na ko. So, unsa'y purpose ni mo atong katong imuhang Facebook post? Aron lang may balaan sa isa yung mga kaliwat sa mama. Na naasya diri. Na naasya diri, ah. May laila po di mo, no? Oo, oh, may laila po na po. nagdako mo nga, di siya mo sure nga kanang unsa'y pangalan, taga-asa. Tapos, uh, ah, nga na naabot siya diri sa atong lugar. Wala ang um, si, maingon po nila na, na baklas-baklas mama di atos gi ati man papa gi kaliguan kay bring it. unsa sila sang papa nagadayon sila sila. Mm. So pila mo ka magigsuon? Tulo. Tulo. na nahisgot sa imong mama nga naami itsuon daw nasa unsa Istorya rapo so. na sa gawas na akong papa mama daw na din sa dati sundalo ginakulata daw na ginabastrok bantong na ina na na depressed. Mm, so istorya sa uban. Mm, dili niya. Kan, oh, dili niya. Ay, so Pero ang istorya man uh, ni mama kay mama kay diwa man kabalo malayo-layo naman mabtan. Ah, so dili di igikan sa iya ha ang story. Mm -hmm. Pero kanang nakita na to sa comment section nung no, nga kanang Kugihan kayo imong mama. Naning kamot sa... kayo gani. Ako so, na imong inahan. Mm, naning kamot sa pare sa inyohan, no? Kay bisan ako witness yun ko nga kanang ang pagpaningkamot sa imuhang uh, mama. O uh, napadako yun mo niya, no? Nga kanang makita yun nato nga bisan sa iyahang ginaagian. Naning kamot siya para mabuhi no? No? Mm -hmm. mo, no? Mga igsukon. So, sa ato ang mga kaila, di ay naay kanang relative or kadang busi so igsuon sa imong mama nga kanang uh, makakita sa ato ang video karon masin na ila ka ila sa imong mga ibon sa ila. may tag may maunsa na may balan na nako kung kinsa jud ang kadugo sa mama mga yang kaliwat kay may may makabalo pud ko daan kay wa kabalo kung asa jud siya Ayan ka ubay na to, si Ate Maria Flor o say ginatawag pud na tong Ate Flor. So, te ka happy, Mother's Day, te. Mm, happy. Oh, happy happy Day, te. happy. Happy ka te? Happy okay. Ay, ayan te ka nang, makaingon jud meeting ka nang ka nang nahimo kang maayong inahan kay nakita dyan nako imong gibuhat te bata pa lang ko te. Makita unti ka nga nagasuruy ka og ganun sa nimong masuruy. nya yeah pagkahuman yung panuro, iti ipalit mo nimo dito sa mong tindahan. Diba? Mupalit kang kape. Sa so, pati palit bugas, tabugas, panudaan. Tapos wala ko kabalo sa imuhang story, te. nakita lang dyan ako sa po post ni Tanoy Noy. Tapos, kanang karon te, natin mga friends, te, sa makitaan mag siya sa uh, cellphone, sa social media, sa internet. Nga kanang pwede na to, ka ipahibalo sa ilaha te ba nga ka nang kisa ito yung mong ginapangita karon te ka nang kisa gusto maila-ila yung mga anak sa una eh matarong man ako mga anak mahilak mong gani na una eh tagaag kwarta mahilak mong ganin kawaton mm. -hmm. kani si ate Flor na asya ito ka anak karon tapos ingon si tanoy nga na mga anak before kung kinsa may nakaila kay Ate Flor, nga pamilya niya, relatives niya, ni abot lang dyan siya sa Los Amigos, nga wala ka abo, kaila ang iyahang mga anak, o um, sa dyan iyahang tinuod na identity, o hinaot no, sa tanang mga nagtanaw karoon, ro'y na matabangan na to si Ate, nga maila-ila no, ang iyahang pamilya, uh, o mahatagan po nato kahayag no ang una huna o kasing kasing sa iyang mga anak na kauban niya nga maila-ila kung unsay tinuod na pangalan ni ate o asa siya gikay na so lang to guys dagang salamat again te happy mother's day sa imo te ako mm -hmm. ngayon pamuti hindi siya unang ka niya tagtunga sa sako makakuha niya tagaan talang kami Ingon anak ka maayo ug kakugihan si Ate Flor Baguhay pa lamang, metaliwala naning na ning kalibutan ang iyang bana. Maong siya o ang mga anak na lang ang iyang kauban. Maong nang hinaot siya o ang pamilya nga malocate na ang iyang nawalang pamilya o mahibalan na sad nila ang tinuod na misteryo sa kinabuhi ni Ate Flor.